Hi guys! For today's video, pag-usapan po natin ang nakalap ko na balita about sa recruitment ng agency as a domestic helper dito sa bansang ko, Saudi Arabia. Grabe pala. Taasan na talaga, guys, nagtaasan. So ang ano dito is kumikita talaga ang agency kasi agency lang ang nagtaas, guys. Pero yung sweldo ng mga domestic workers dito sa Saudi, guys, walang taas. Kaya yung mga amo ko, hindi rin sila nagtataas. Kasi dapat nakalagay yan sa kontrata na tinataasan na. Biro mo, 8 years na, magi 8 years na ako sa September. Pero 1.5 pa rin ang sweldo ko. Pero sa recruitment agency pala is nasa 22,000 riyal. Biro mo, i-times mo yan sa 14.70 kasi yung palitan nung nakaraang araw nagpadala ako is 14.70 sa Al Rajhi Transfast. Biro mo kalaki, nasa 3,000, nasa 300,000 mahigit, guys, ang kuha nila sa Pilipinas sa agency. Pero samantalang ang sweldo, hindi nila tinataasan. So ang favor talaga dito is, ang in favor is nasa agency, wala sa OFW. So ang kawawa talaga dito is ang OFW, guys. Biro mo, nagsilbi ng matagal sa amo. Yun lang po ang sweldo. Pero ilan ang mga tao na pinagsisilbihan, guys? Ang dami kong pinagsisilbihan. 10 yung amo ko, bukod sa nakikitira na dalawa. Plus, may mga bisibisita sila linggo-linggo, guys. So, kayo nang humusga. Dapat na bang taasan ang sweldo, ang pasahod ng mga domestic workers dito sa bansang Saudi Arabia? Dapat lang, di ba? Comment down below. Dapat lang. Kasi mataas na po ang singilan nila sa agency. Kawawa din yung mga amo namin. Kaya hindi rin sila nagtataas siguro dahil mahal, mahal ang Pilipina na kuha nila. Kaya ganoon na lang kung aabusuhin nila ang mga Pilipina dahil sa ang mahal talaga pala ng Pilipina. So, yun lang po ang ano ko, ang i-share ko ngayong araw na ito. Pero noong 2017, pumunta ako dito sa Saudi is nasa 10,000 pa lang. 10,000 Saudi Riyal yung kuha ng amo ko sa akin. Ngayon, mahal na talaga. Biruin mo, 22K riyal. Yung iba daw nasa 20K riyal. So, sobra-sobra na sa kalahati ang tinaas nila mula 2017 hanggang 2025. So, that's it for today's video. Thank you for watching. Bye.